These are the consequenses for bypassing and not believing on your own justice system. Office of the Solicitor General refuses to represent the respondents for the writ of habeas corpus, namely Lucas Bersamin, PNP Chief Marbil, Secretary Remulla, and General Torre.
Si Pangulong Duterte. So, ibig sabihin, hindi pinag-aralan, hindi vinerify, hindi sinukat laban sa batas natin kung dapat nga bang panagutin si Pangulong Duterte sa ICC. Pero inuunahan ko na po kayo, batay sa aming pag-aaral, wala pong basihan ang warrant of arrest.
Sir,
Unang naglabas ng impormasyon si dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo hinggil sa pag-atras o pagtanggi ng Office of the Solicitor General o OSG na irepresenta ang respondents sa Consolidated Habeas Corpus Petition na inihain ng mga anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Korte Suprema noong nakaraang linggo. Hiniling ng magkapatid na Mayor Baste, Congressman Pulong Duterte at Kitty Duterte sa korte na ibalik ang kanilang ama sa bansa at ito ay palayain. Sa halip na sumagot sa kautusan ng korte hinggil sa petisyon, naghain kanina ng manifestation at motion ang OSG na nagsasabing ayaw nilang maging abogado ng pamahalaan o mga respondent.
'Di ba? Pagkatapos niyo kaming i-bypass at hindi maniwala sa amin, eh, bakit naman namin kayo ipagtatanggol?
Sa halip na mag-comment, nag-file sila ng manifestation at sinasabi nila na humingi sila ng permiso na hindi nila pwedeng i-represent ang mga respondents, Lucas Bersamin, si PNP Chief Marbil, Secretary Remulla at si General Torre.
Sabi ng OSG, March 17, 2019 ay naging epektibo ang pag-atras ng Pilipinas sa International Criminal Court o ICC. Dagdag pa nito, hindi admissible ang panahon. Kaya walang obligasyon o walang obligasyon ang Pilipinas na makipagtulungan o kilalanin ang anumang proseso galing sa ICC pagkatapos na maging epektibo ang pag-atras ng bansa sa Rome Statute. Binigyang diin pa ng Office of the Solicitor General dahil sa matatag nitong posisyon na wala ng jurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas at gumagana naman ang investigative, prosecutorial at judicial system ng bansa. Hindi magiging epektibo ang OSG na kumakatawan o ipagtanggol ang mga respondent kaya tumanggi itong maging parte sa kaso.
Oo, nasa The Hague na si Duterte. Tsaka mayabang kayo, kaya niyong kumuha ng sarili niyong abogado. Pero malaking batok yan sa inyo. Kasi hindi kayo naniniwala sa sariling sistema natin.